Okay. Hello guys, good morning. Dito na naman ako sa may palondrihan ko sa suki ko ni ate. Palondry tayo guys kasi nakakapagod maglaba, maglaba. Kaya sira yung washing, kaya dito talaga kami nagpapalondry guys. Yung mga followers ko dyan, pag magpapalaba kayo dito sa may Sunrise, anong ano to te?
Sa Orange Street po.
Sunrise? Orange Street, sa may Sunrise, ah, mura lang palaba guys, mura lang dito, kaya dito ako pabalik-balik. Magkano isang labante?
one twenty-five po, Ocean Drive.
Oh, one hundred twenty-five guys, wash and dry. Napakamura. Kaya sinong taga rito malapit sa may nagpayong, dito kayo magpalaba guys, wash and dry, one hundred twenty-five pesos only lang. Napakamura na po yan, kaya dito ako lagi pabalik-balik. Oh, sa mga followers natin dyan, ha, taga Pasig. Dito kayo guys, huwag malapit-lapit kayo sa Kinit, o sa may banda San Lorenzo. O dito banda, basta guys, mura lang to. May mga branch pa to, te? Saan banda?
Meron po sa may Pinalad, tsaka
Sa may Pinalad guys, meron dyan. Sa may Centennial two, Pinalad, tsaka
sa mga taytay po, marami.
Taytay, oh, meron din sa Taytay. Oh, sa mga followers ko dyan na malapit dito ha. Magpalaba na kayo guys dito sa, anong pangalan to din ha?
R R Joyce po.
Ha?
R R Joyce Laundry Shop.
R R J's?
R R Joyce. Ito po.
R R Joyce Laundry Shop. Napakamura na guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magpalaba na kayo. Maraming salamat.